Sabi ko, ang daya mo. Sabi mo walang iwanan. Tapos, nauna ka pa, ganun. Kung alam ko lang, di ko na sila pinayagan.
That time po kasi nagpaalam po sa akin yung asawa ko na sama nga daw po sila mag-swimming. Eh hindi po ako pumayag nung una. Pumayag po ako, tuwan-tuwa po yung asawa ko. Tumawag po siya sa akin. Aga mo nagising, sabi ko sa kanya. Sabi niya, nagluto na kasi ako ng babaunin namin sa swimming. Tinawagan ko ulit si Mika. Sabi niya, Ma, bumibiyahe na kami, uuwi na kami. Kachat ko pa po siya sa cellphone eh. Ma, na-aksidente kami. Ako po, iba yung pakiramdam ko, kinakabahan ako. Nalaman ko lang po nung gabi, pumunta po sila sa police station sa Bulacan. Ngayon, yung anak ko po na isa, nagtanong po dun sa police. Sabi niya, Sir, may hinahanap po kaming tao yung nagmaneho ng motor. Nasaan po ba? Hindi niyo po ba alam? Nasa morgue na. Pagkarinig ko nun, parang hindi ako mapakali na umiyak ako na, sumigaw ako talaga na. Sabi ko sa amo ko, Baba, I want to go to Philippines. Patay yung asawa ko, yung anak ko nasa ospital. Pag uwi ko po, dumiretso na po ako dito kung saan nakaburol yung asawa ko sa bahay namin.
Mas naawa ko po ako sa anak ko. Basag yung mukha niya eh. Nung tumatawag siya sa akin, di pa siya na-ooperahan. Di pa ako makapunta dyan eh. Kasi kasuhin ko muna yung libing ni Papa mo. Pina-extend ko po siya, 2 weeks po na nakaburol kasi nag-ipon pa po ako ng pera pambayad sa punerarya.
Naoperahan na yung anak ko, nalibing na yung asawa ko. Naalala ko yung Palawan. Pumunta po ako dun sa Palawan. Meron po kasi kaming Palawan ProtekTODO. Eh, na-aksidente po kasi yung asawa ko. Tapos tinanong niya po ako, ano po nangyari? Namatay po sa motor. Meron akong bibigay sa'yo na mga requirements, kompletohin mo. Pag kompleto ko po nun, pinasa ko po sa kanya. Ay, yung nakuha ko pong pera sa Palawan, pinagtayo ko po ng maliit na sari-sari store. Doon ko po kinukuha yung araw-araw na panggastos namin at pambaon ng mga anak ko. Kasi po, nag-decide po ako na hindi na po ako babalik sa ibang bansa para sa mga anak ko. Maalagaan ko sila. Malaking bagay po yung naitulong ng Palawan sa akin, sa pamilya ko.